Tago natin yan.
Eh! Hindi, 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 hindi. Hanapin.
Hanap mo, hanap mo.
Hanapin mo yung kamukha.
Ito, oh, hanap mo. Dami
Dito, dito, dito. Ikaw dito, hanapin mo dito.
Tutoy! Tutoy!
Punta ka rito, punta.
Wait lang po, wait lang. Wait lang. Ha?
Punta ka rito.
Iihi ka.
O, hanapin mo rito.
Mama Bel! Mama Bel, iihi daw si ano, Mama Bel, si Freya.
Dito, hanapin mo yung kamukha. Ayan, o, takbo na.
Dito ka, Kalista.
Asan yan? O, dito, tingnan mo dito.
Kain na! Kain na! Kain na!
O, ikaw, ikaw.
Come here dito. Dito ka muna. Come here dito. Come here.
Balik na, Freya. O,
Yan, diyan ka lang, diyan ka lang.
Takbo na dun.
get one picture, Tio. Get one picture.
Oh, Tano, picture.
Pili ka ng isa, tapos hanapin mo yung kamukha.
Uy! Uy!
Tiyo, ah.
Pakialaman yan. Ayun. O, ikaw, Tano, dito.
Balik na, Tiyo. Balik na, Tiyo. O, si Kalista na, Kalista.
Tano, bilis! Kamuka!
Dito ka sa likod.
Kapareho, bilis, kuha ka na!
Dito.
Yay!
Ano galingan mo? Okay, takbo.
<laughs> Dito ka, Tano.
Ikaw, isa pa. Kasi tapos na sila, Bel.
Dito ka, sa likod. Oo. Si ano na lang.
Si Kaina.
Si Kaina, tsaka si Danaya.
Wala na, anim lang dito eh.
Tapos na ba?
O, Tiyo, ikaw ulit, Tiyo.
Pareho.
Mabilis.
Kasi anim lang sila eh.
Ton, hanap mo mabuti.
Bad yun. Oh, wag mo dyan eh, tinitingin.
Di lang yan na.
Iihi ka, be? Iihi ka? Wiwi, wiwi ka?
Pwede dito.
Balik, Bryden. Si Kaina pa.
Balik na si Kaina.
Bryson! Bryson! Dito na, Bryson! O, si Kaina.
Tapos na si Tiyo. Yay! Sigaw kayo, Team B! Uy, ang dami.